Sa kasagsagan ng rush hour kaninang umaga, August twenty-eight, naipit sa mabigat na daloy ng trapiko ang ilang motoristang papuntang La Trinidad, Benguet. Bandang alas siyete kasi, nasiraan sa gitna ng kalsada sa K M three La Trinidad, Benguet ang ten-wheeler truck na ito.
Mga feeds, feeds daw ma'am, mga papuntang uh, Silan yata. Pero hindi kasi pinayagan nung uh, mag uh, maneuver sana na nasiraan na. So far ma'am, ang nagkaklag din naman dito rin sa kwan yung uh, cause niyan sa may uh, ginagawang kalsada rin.
Dahil kargado ng patuka ang truck, hindi ito basta-bastang mahila para maialis sa kalsada.
Going pa yung uh, transferring ng kwan, yung uh, load ng uh, truck.
Ang ilang motorista hindi maiwasang madismaya dahil na rin sa pagbigat ng daloy ng trapiko sa kahabaan ng Kilometer five sa La Trinidad, Benguet.
Medyo heavy pa rin ang uh, northbound natin ma'am, ang papuntang uh, papasok ng Trinidad, medyo heavy pa rin. Uh, so far, ang uh, tail naman daw ng traffic hanggang uh, Supreme, din yung uh, load ng uh, ten-wheeler daw, mga one-third pa, one-third pa yung uh, so mga, kasi umulan pa naman ma'am, siguro baka abot ng uh, four, four P M siguro.
Hinihikayat muna ng P N P na dumaan muna ang ilang motorista sa iba pang alternatibong ruta gaya ng Tawang Ambiong Road, Longlong Puguis Road at ang Shilan Buckle Road. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.